Hi guys, good afternoon. Kumusta kayo mga kapatid? So to this video ay magta-transfer tayo ng mga tanim natin sa mga plastic. Kagaya nito na ano, ano ba to, kamyas? At saka itong mga sili, kailangan paghiwa-hiwalayin, ang lalaki na, ayan. At mayroon din tayong binhi ng okra at saka binhi ng talong, uh, itatanim natin para tumubo guys. So itong kamyas ay sineparate ko na yung sili para lumaki siya, mas lumaki pa siya ng mas maayos. So ayan. So yung ginagamit nating lupa, mga kaibigan, ito yung mga lupa na, ito yung lupa na mga mga pinagkainan, si, mga balat, sinasama, sinasama ko doon sa lupa para mas maganda ang tubo nating pananim. Ginagawa ko itong fertilizer. So, at mayroon din ako ditong, ano, yung tawag dito, yung dumi ng baka. So, matagal na ito dito, ginagamit ko talaga ito every time na ako ay magtatanim. So, ito yan. Ito yung, ano, yan. Cow manure. Ayan. So, mayroon tayo dito mga plastic. So, nilagyan ko na ng lupa. May lupa ng kalahati yan. Ang idadagdag na lang natin, mga kapatid, ay itong itong lupa. Nandito lahat yung mga mga pinagkainan, yung mga sabalat, ng mga prutas or gulay, tsaka mga hinugas ng mga sinaing or isda, kahit ano nandito para pangpataba sa ating halaman. Yan ang ating ginagawa. So, nagpausok tayo dito dahil hapon na, medyo malamok na. So, ayan yung pausok natin. Although, medyo masa-masa pang amoy dahil nga, ano, yung, ito yung ano ng, ano ng itlog. Case ng itlog. Ayan, mahilig kasi kami sa sili.
Tsaka libre na. Minsan mahal din naman yung sili sa palengke. Lalo na yung siling green haba. Napakamahal talaga. Kahit ba naman yung labuyo, yung kulay pula na maliliit, mahal din naman yun. So, maglalagay tayo ng ano, cow manure sa ibabaw. Minsan, naglalagay din ako ng uh, fertilizer yung nabibili sa market. Yung fertilizer na ano, hindi natural. Ayan. Nung nakaraan, ang linipat ko yung ating oregano. So, ayan o. Oh. So, na, nakalipat na tayo ng isang sili, ang taba. Ayan o. So, dito natin to sa likod. Meron pa tayong isa dito. Ayan o. Nasaan na ba yon? Ito naman yung ating binhi ng okra. Ayan o. At ito yung ating binhi ng talong. Kailangan natin maitanim. Siguro mga five days yan, tutubo na yan, guys. Ayusin muna natin itong ating oregano na nilipat ito ng isang araw. Nagtumba. Tumumba siya. Kailangan meron siyang kahoy para hindi siya matumba. O kulang pa siya sa lupa. Ayan guys, sipag at tiyaga ang ating kailangan gawin. So minsan, yung mga tinatanim ko, may tumutubo talaga na mga kung ano ang mga nailagay kong pinagkainan namin, mga buto. Kaya inililipat ko na rin. Ayan, kailangan sigurong talian. Tatalian ko yan mamaya. O, ito. Para hindi siya lumaylay. Ang oregano kasi ay maganda sa ubo.
Tsaka itong oregano guys, kung ah, di nyo lang alam, ay ginagawa ko to, ginagayat kong maliliit ito, gina, linalagay ko sa spaghetti o sa pasta. Masarap siya. Fresh oregano. So ayan, mahaba na yung ating video. So mayroon pa tayo dito. Maghahanap tayo ng pagpagtataniman nito. Ito naman, dito natin ilalagay yung yung buto ng buto ng okra at saka ng talong. Pagsasamahin na natin dito. Lalagyan natin ng tubig. Mga ilang araw lang to mga kapatid. Matubo na ito. So ayan guys, kung mayroon kayong mga bakanteng pagtataniman, pwedeng pwede na ninyong gawin. Kahit maliit lang, makalibre lang tayo ng ating magugulay. Ayan. Siguro mga, marami ito pagka tumubo ito. Maraming buto itong ating okra. Itong seeds na to, itong binhi na to, galing din ito dito sa aking tanim. Kumuha ako ng hinog. Pinahinog ko siya, di ko kinuha agad. At ayan, para hindi na tayo bibili ng binhi, ganun ang ginagawa ko mga kaibigan pagka kailangan magtanim ulit. Kukuha ko nung ano, yung matigas na siya, tapos uh, patutuyuin ko, ayun, pwede na. Kasi mahal din naman ang binhi sa palengke o sa mga shop, napakamahal. Sa next ay magtatanim ako ng pechay naman kasi maganda ang pechay pag summer. So tatakpan natin itong ating buto ng okra. Hindi kailangan ano, medyo mababaw lang para mabilis ang tubo niya. So ito naman yung ating okra. It, ah, hindi pala. <laughs> Itong eggplant. Maliliit lang ang klase ng bunga nito, pero ma, ang daming mamunga, mga kaibigan. Sobrang madami. Sa isang puno, kumpul-kumpul talaga. Yun nga lang, medyo maliliit. Pero ayos lang yan, hindi na tayo bibili ng binhi. Ayan. Siguro kalahati lang siguro ang ano, tatanim ko. Ang okra, inubos ko. Kasi okay lang naman yun. Ito kasi oh, ang dami oh.
Ayan. Ito yung dati kong tanim na tumubo. Kailangan natin ng konting lupa. Tatakpan lang natin yan. Kamayin na natin. Ganon talaga ang... Ganyan talaga yung mga mahilig magtanim, kailangan kakamayin. Ayan. So, itatabi na natin ito para mga ilang araw lang, titingnan natin kung mayroon ng mga tumubo. So, ayan. Dito natin. Daanan kasi dito. So, marami pa tayong i- ililipat, guys. Actually, napaka dry ng mga lupa sa panahon na to kasi, ayan ah, maingay yung motor. Dumaan yung motor. Kasi nga pagka summer, ganyan na nangyayari, ang mga pananim ko ay natutuyo siya. Siyempre, kailangan ng maraming tubig. Ay didiligan natin ng maraming tubig para mas maganda yung tubo niya. So, ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Uh, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please uh, click subscribe and uh, click the bell button para sa uh, notification para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga video. Thank you for watching, guys. See you my next vlog.